Ang mga babaeng nakarelasyon ni Kobe Paras. Gabrielle Current. Noong twenty fifteen, ipinakilala ni Kobe sa publiko sa pamamagitan ng mga post ang babae nagpapatibok ng kanyang puso. Ito ay sa katauhan ng U S-based Filipino-Swedish-Korean musician, actress and model. Kabilang sa post ay pinaabot ng dalawa na Christmas message sa lahat, kung saan ang litrato na ni Gabrielle ay isinarawan ni Kobe na sila ay raddest couple. Samantala, sinabi naman ni Gabrielle sa isang post na kay Kobe na, "Thanks for existing and being mine." Base na din sa mga binahaging social media post ni Kobe, walang duda ang pagmamalaki at pagmamahal niya kay Gabrielle. Katunayan, ito yung panahong pinagtuunan niya ng pansin ang kanyang pag-aaral at basketball career sa Amerika. Pero nagawan pa din ni Kobe ng paraan na isabay dito ang relasyon nila ni Gabrielle. Tahimik na tinapos ni Gabrielle at Kobe ang kanilang relasyon. Skylar Kusama. Isa sa mga naunang napaulat na naging nobya ni Kobe. Bagamat walang gaanong detalye tungkol sa kanilang pag-iibigan, sinasabing nagkarelasyon di umano ang dalawa noong twenty fourteen pero agad din naghiwalay noong twenty fifteen. Erica Ray Poturnak. Noong twenty twenty-two, sinurpresa ni Kobe ang publiko sa napabalitang pakikipagrelasyon niya sa anak ni Ina Raymundo na sa parehong nagmula sa showbiz family. June twenty twenty-two ang unang mapansin ng netizens na may espesyal na relasyon. Ito'y matapos sila magbahagi sa Instagram ng mga larawan nilang magkasama habang nagbabakasyon sa Bali, Indonesia. Wala mang direkta pag-amin mula sa dalawa ay hindi naman may pagkakailang namumuong espesyal nilang tinginan base na rin sa mga larawang binabahagi nila sa kanilang social media account. At noong September twenty twenty-two ay waring hindi na nga mapigilan pa ni Erica na i-flex si Kobe at iparamdam ang pagmamahal niya rito. Nangyari ito sa ika twenty-fifth birthday ni Kobe, kung saan masayang ibinahagi ni Erica ang sweet photos at videos nilang dalawa na magkasama sa isang trip. Pero ilang araw lang ang lumipas, ikinagulat ang pag-unfollow nila sa isa't isa sa Instagram matapos sila magbakasyon sa California. Nag-follow back din sila kalaunan, pero sinasabing nag-unfollowan ulit noong January twenty twenty-three at kasabay nito ay muli na namang pagputok ng isyong break na nga ang dalawa. At sa kabila ng walang tuwirang pag-amin tungkol sa totoong estado ng kanilang relasyon, mismo si Ina ang nagkumpirma ng hiwalayan ng dalawa sa isang panayam sa kanya noong March twenty twenty-three. Ayon kay Ina, long-distance relationship ang dahilan ng hiwalayan. Ganun pa man sa kabila ng nangyari, nilinaw niyang mutual decision daw nila Kobe at Erica ang break-up. Pero ilang buwan matapos na kumpirmahin ni Ina ang hiwalayan nila, napaulat naman ang pagkakabalikan ng mga ito. Ito ay kasunod ng pagkalat isang viral video noong June twenty twenty-three na magkasama sila sa isang airport sa Siargao. Hindi malinaw kung ang naturang video nangyari bago ang napaulat ng hiwalayan. At kung bago ito, hindi maiwasan mapaisip ang netizens kung bakit magkasama sila Erica at Kobe.
Pauline Marie Ponggay Gaston. Ang pangalan ng volleyball athlete si Ponggay Gaston ay kabilang din sa sinasabing naging nobya ni Kobe. Ito yung mga panahon si Kobe ay basketball varsity player ng U P Fighting Maroons, habang si Ponggay naman ay volleyball player ng Ateneo Lady Eagles. Nagsimulang malink ang dalawa sa isa't isa nang kumalat sa social media ang kuha ng mga larawan na magka-holding hands sa isang party. Noong buwan din yun ay namataan si Ponggay na nanonood ng basketball game ni Kobe. Nakadagdag pa sa patuloy na kanilang pag-iibigan ay pagbabakasyon nina Kobe at Ponggay sa Japan sa bagong taon ng twenty nineteen. Maliban dito may blessing din ni Jackie Forster ang pagkakamabutihan ng anak niya si Kobe kay Ponggay. Sa katunayan, noong July twenty eighteen, isinama ni Kobe si Ponggay sa reunion dinner ni Jackie kasama ang mga kaibigan niya. Mismo ang kaibigan ni Jackie na si Sunshine Cruz ang nagsabing aprobado ang special girl na kadate ni Kobe, ngunit katulad ng pananatiling lihim sa kung paano nagsimula kanilang love story at sa tinakbo nito, tahimik din sila Kobe at Ponggay ukol sa di umano'y naganap nilang hiwalayan noong twenty twenty. Kyline Alcantara. May nineteen, twenty twenty-four nang magsimula pag-usapan kung may namamagitan ba kina Kyline at Kobe. Ito ay matapos mapansin ang pagkakahawig ng larawang ipinost nila sa kanilang Instagram account. Ang pagkikita ng dalawa ay nasundan pa noong May thirty, twenty twenty-four nang i-repost ni Kobe sa kanyang Instagram story ang picture ni Kyline kasunod na pag-comment niya sa mga post ni Kyline. Naaktuhan ang dalawa na magkasamang naglalakad galing sa isang bar sa B G C. Isang buwan matapos nito, natanong si Kobe tungkol sa tunay na estado ni Kyline at sinabing fanboy lang siya ng aktres sa gabing yon at sila ay great friends. Pero taliwas sa sinasabi nila sila ay magkaibigan lamang, ang nasaksihan ng publiko na makunan ng video si Kyline nakakandong kay Kobe. Nasundan mga ito ng pagsasama nila sa kanilang unang proyekto at gumanap sa isang online miniseries sa pinamagatang Miss Legends. Dumalo rin sila sa New York Fashion Week, kung saan ay binahagi ni Kobe ang paglalakad ni Kyline sa runway para sa Filipino fashion designer na si Chris Nick. Ipinahayag din ng ina ni Kobe na si Jackie Forster ang kanyang suporta sa dalawa. Hanggang sa isang eksklusibong panayam ng isang fashion magazine noong November twenty twenty-four, unang inamin ni Kobe na dating ang estado ng relasyon nila ni Kyline matapos na matanong kung sino ang kanyang biggest celebrity crush. Isang buwan matapos ang kumpirmasyon, sinabi naman ni Kyline na naipakilala na niya si Kobe sa kanyang mga magulang kung saan ay pinagdiwang din ni Kobe ang Pasko ng twenty twenty-four kasama ang pamilya ni Kyline. At noong January twenty twenty-five, nagbiyahe naman ang dalawa patungong Los Angeles, California, kung saan nakilala ni Kyline ang pamilya ni Kobe. Ngunit pagsapit na kalagitnaan ng Abril, pumutok ang isyu ng hiwalayan. Napapansing binura na ni Kyline at Kobe ang kanilang mga larawan sa Instagram, maliban sa mga kuhang may kinalaman sa endorsements.
Nasundan pa ito ng pag-unfollow nila sa isa't isa sa Instagram. Kasabay nito ang pagkalat ng ilang screenshot sa social media kung saan nakadetalye ang pag-cheat umano ni Kobe kay Kyline na nangyari raw sa opening ng isang bar sa Makati. Dagdag pa nga rin ang babaeng kasama di umano ni Kobe sa Bali, Indonesia. Sa pananahimik ng dalawa sa kanilang breakup, kapansin-pansin naman ang paglabas nina Kyline at Kobe ng mga cryptic post sa social media. Hanggang sa nakisali na nga rito ang mga mahal nila sa buhay. At kaugnay sa ingay na hatid ang pinagtapos ng relasyon nila ni Kobe, bilang tugon, naglabas ng opisyal na pahayag ang Sparkle G M A Artist Center sa ngalan ni Kyline nitong Martes, April twenty-nine. Sa pahayag sinabi na gusto ni Kyline na mag-move on at panatilihin ang respeto sa mga taong naging bahagi ng kanyang buhay. Sa halip na makisali sa kontrobersya, mas pinili raw ni Kyline na katahimikan at kapayapaan at umaasa siyang tuluyan na matuldukan ang usapin. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button.